Magandang gabi po sa inyo pong lahat. Happy New Year po sa atin pong lahat. Naway daluyan po tayo ng masaganang pamumuhay ngayong darating po na twenty twenty-four. Yan. Ngayon, gumawa po ako guys nito nung itong kahoy, ano. Ayan yung kahoy na gamit po sa panggamot. Ayan, hindi na lang po yung mga pampaswerte o lucky charm o mga pandepensa. So gagawa rin po tayo ng ng kahoy. Ayan, kahoy po ito na mainam po na panggamutan. Talagang tested ko po ito na, na itong uri po ng isang kahoy. Ano. Pero ito po ay paliwanag ko lang po, ano, hindi po ako nito nagpa, nagbibinta. Ano. Ito ay gagawa po ako nito, uh, pampersonal lang po na gamit sa aking pong pamilya. Ayan. So meron na po ako rito ano, no? Meron na po akong meron na po akong ginawa na maliit. Ayan. Medyo mas maliit po siya. Kaya lang ito po, no? Ito, dala-dala ko po ito sa palagi. Alam niyo naman po yung trabaho po natin, nakababad po tayo sa aircon. So malamig. So talagang kinakailangan na pang ano, pang pang gamot itong itong kahoy, ano. Ayan, at uh, kababad po yan sa sa langis. Ayan. So ngayon, gagawa po ako nito na mas malaki. Ayan, para sa akin naman pong pamilya, para mayroon pong talagang naiwan po ito sa bahay kasi ito dinadala ko ito. Ayan. So ayan, meron na po akong mga tinipak-tipak na ano, no, yung mga maliliit na yung kakasya po sa butas. Ayan. Ang gamot na po ito, ano, ito po yung tinatawag po nila na na ano po na himag. Ayan, himag po ang tawag po rito, ano, na kahoy. Mahilig din po kasi ako itong masama ganito, ano guys, pagkat uh, kunin niyo po na ano, no, uh, ako po yata nagmana doon sa aking pong lolo, ano, sapagkat yung aking pong lolo ay isa pong magaling na albularyo ng araw na siya pa ay nabubuhay. At, uh, hindi lang po siya magaling na albularyo, so magaling din po siyang uh, magpartira, yung sa Bisaya, no, yung bang yung nagpapaano, uh, nagpapaanak. Yan yung lolo ko. Uh, kahit kahit po siya lalaki, yan. Siya po ay nagpapaanak po.
So doon po yata ako nagmana nito sa aking pong lolo ng araw. Tsaka hindi, hindi lang po siya, no? Hindi lang po siya, hindi lang po siya nagpapartira, nagpapaanak ano sa mga, yan sa ano no, sa sa amin po magkakapatid, no? Yan yung pinakakumadrona, nagpapaanak ng araw na nabubuhay pa. Tapos isa rin po siya, ano, isa rin po siyang veterano na na sa World War Two. Veterano po ang aking lolo. Sabi nga no, may may lahing ano, may lahing mandirigma. Ang ano po nito ano, itong ito ito, ito pong ano ito, itong himag. Hindi nga rin po ako naniniwala nito nung araw ano. Napabalitaan lang po natin. Yan. Nang natesting ko po ito, yan. Talagang sa sarili ko na ano ko talaga na talagang ano siya, uh, maganda talaga siyang gamit kasi pag ako po ay nakakaramdam po ng ano no, yung bang yung acid no, yung sa lamig o sa kabag ano, lalo nakababad tayo sa aircon. So, talagang sabayan pa ng ano no, sabayan pa ng mga bisyo, minsan napapainom po tayo, hindi naman natin po maiwasan na na uminom ng ano no, uminom ng alak tapos uh, sigarilyo, kaya, kaya medyo ano tayo no, kailangan kailangan man nat kailangan naman natin ngayon ng sa panggamot sa mga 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 kaunting karamdaman lang naman. Ito po ay hindi naman natin na ano, ito yung mga pansarili naman natin itong gamit na herbal, na kahoy. Yan. Sa hindi po nakakaalam ano, kung bakit po ito, itong mga kahoy na ito nagagamit po ng mga albularyo po mga araw. Ito po mga kahoy ano, ito po yung mga ito po yung mga pamana o mga ano po ng mga diwindi, mga engkanto, no, mga laman lupa na nakakatulong po sa tao. Ito po yung mga kahoy o mga herbal, kung ano pa man na nakakatulong po ng ano no, sa mga tao, sa mga naniniwala. Yan, at sa ang ano po niya no, yan sa mga engkanto, sa mga sa mga diwindi, ayan, tulong po nila yan sa tao. Ang mga gamot.
Na mga kalikasan. Kasi ilalagay po natin dito, no, kalikasan din, sapagkat ang lagay po dito, langis po ng, ng one eye na may halo pong libon na bao ang ating pong ilalagay po rito. So puro po siyang kalikasan, wala po siyang ano, wala po siyang wala po siyang orasyon na ilalagay po rito. Kundi puro pong kalikasan. So pwede po talaga siyang gamitin. Paliwanag lang po, ulitin ko po, hindi po ako nagbibenta nito, no? Ito personal ko pong gamit ito sa aking pong pamilya. Yan, kung gusto niyo pong gumawa nito, no, mayroon naman po nitong mga nabibili. Yan, eh, gumawa na lang po kayo ng sarili niyo pong gamit o pampamilya. Yan, uh, ganito pong klase, ano, para meron po ano, meron pong meron po kayong mga gamit na talagang pang sarili. Sapagkat ano, no, uh, yan ang test ng ano ko rito, ano, yung yung parang na acid yung ano, no, sa akin pong karanasan po rito. Acid po, no, acid, tapos uh, yung kabag, tapos yung mga, alam niyo naman, no, pag ang katawan pinapasok po ng lamig. So may mga kirot-kirot. So ayan. Uh, talagang nasubukan ko po itong kahoy na ito na talagang ano talaga siya, mabisa na panggamot. Hindi na lang po, hindi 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 na puro puro ano, puro puro pampaswerte o pagdepensa. Siyempre kailangan din natin ng panggamot. Anong gagawin natin sa mga mga lucky charm na yan o mga pandepensa? Siyempre kailangan niyang kompleto. Meron kang panggamot sa iyong sarili. Kung meron kang naramdaman, siyempre tayo tao lamang. Kahit po tayo kahit po tayo espiritual, yan, tayo rin po ay tinatalaban, ano, ng mga karamdaman, ano, tayo, yan, may tao, tayo tao lamang. So talagang kahit papaano, meron tayong gamit na mga pangdepensa sa mga karamdaman o mga sakit. So ayan, puno na siya, oh. Ayan, puno na siya. So pag lalagyan na lang po ito ng ano, lalagyan na lang po ito ng langis. Ayan. So ayan na po siya. Ayan. Langis na lang po ang kulang po nito. So nalagyan na natin na puno na siya. Ayan. So sasalina na po siya ng langis.
So, ito pong langis na ito, ito po yung ano, no, yung kombinasyon po ng one eye tsaka libon, may halo pong libon, itong langis. Ginawa po natin to ng ano, ng mahal na araw. So, ayan. So kailangan may pansahod kasi pagka ito natapon, at least nasasahod siya. Ito ay para lang po ito sa mga ano, no, ito pong para lang po ito sa mga naniniwala sa mga sa mga kalikasan, ano, yung mga herbal o mga yan, mga panggamot. Ito po yung mga ito po yung tulong ng mga laman lupa o mga duwende o engkanto ng mga kahoy, yung iba naman po mga halaman na nakakatulong sa tao na panggamot sa mga karamdaman. Kapag ito po ano, kapag ito po ay, so ibababad po muna ito ng mga mga tat, dalawang araw. Mga dalawang araw po muna ito ay ano, ibababad. So pag ito nababad na, yan, matitesting po yan kung malagkit na po siya. Ibig sabihin eh, umano kumatas na, nakuha na yung katas ng kahoy, umano na sa langis, kung pwede na po siyang gamitin. So ayan, napuno na siya. So ang ano nito, ano, uh, kahit puno na siya, uh, pagka mga ilang minuto, medyo lumi, bumabawas yung ano, bumabawas yung yun lang isa pagka sinisipsip po yan ng kahoy, ano. Ayan. So pagka ayan, mapapansin nyo, kumukulo talaga siya. Ayan. Kumukulo yung ano niya, uh, yung langis, pakyat. Ano. Umakyat, kumukulo yung langis. So babad po muna nito dalawang araw. Ayan. Pagka ito na po ano, pagka ito nababad na, so ito na po yon. Kapag siya po ay matagal na po nakababad, ganito po magiging sistema nito. Malalaman nyo na ano na siya, uh, epektibo na. Yan. Kasi yung langis po nito, ano, uh, ano siya, yung malagkit na. Tulad po nito, ano, dumidikit po yung langis niya. Ayan.
Ano na yung langis niya, madikit na. Parang ano siya, malapot na ano. No? Ibig sabihin, ano na siya, pwede na po siyang gamitin. Uh, itong kahoy na panggamot. Ang gamit ko po kasi nito, ano, uh, pag halimbawa may medyo maasid yung aking pakiramdam, ano, na sinisikmura ako. Sumasalin lang po ako nito. Dito po sa takip. Isang takip ang aking pong ginagawa rito. Ayan, iniinom ko. Talaga ano talaga siya. Uh, ito yung aking pinaka ano no, pinaka pinaka pang-cleansing. Yun, yung naghahalo po yung ano no, naghahalo yung yung lasa ng kahoy at saka yung yung ano ng langis sa niyog. Pero maganda po siya. Ayan, para po siya ano, para kala mo may sapot na gagamba. Wala, mayroon siyang ano, ah, malagkit siya. Para siyang ano, yung sapot na gagamba pag ano, mayroon siyang mga naiwan na. Yan, ito ay ano lang po ito, no? Uh, pinakita ko po ito, hindi po ako nagbibiunawa. Eh. Uh, ulitin ko po, hindi po ako nagbibinta nito. Ito ay personal po lamang na gamit. Yan, sa sa hindi pa po nakakaano, no? Sa hindi pa po nakaka sumpong po nito, pwede po kayong gumawa nito. At least meron po kayong uh, personal na gamit. Ayan. Na magagamit nyo po ano, sa oras po ng mga emergency. Kasi hindi naman po lahat eh meron na pong halos sa mga disoras po ng gabi. Ayan. Uh, minsan sirado na po yung mga bilihan po ng gamot, mga medicines. Meron po kayong herbal na mga gamit. Yan. Minsan nga po ano, sumakit yung ulo ko. Yan. Inano ko po ito, ano, yung parang minasahe ko lang. Sa awa ng Diyos, yan, wala naman. Tapos yung, lalo na yung mga yung mga naramdaman po sa yung mga acid, yan, sikmura, yan, napakaganda niya po. Yan, kumukulo po yung langis, eh, kung makikita niyo. Yung langis niya, oh, kumukulo. Ayun.
So, mga dalawang araw po nito na babad, matutulad na rin po siya nito na malagkit. Kumukulo po talaga yung langis. Ito po yung yung mga tulong po ng mga mga engkanto, mga duwende. May ano po yan sa tao nung, nung mga mga kaluluhan po natin. Ayan. Hanggang, hanggang ngayon po, napapakinabangan po ito ng mga albularyo, mga manggagamot, mga herbal na ginagamot nila, no? Yun talaga ako nito guys. Tignan mo, talagang kumukulo talaga yung langis, oh. Yun, oh. Grabe yung pagkakulo ng langis niya, oh. Pero yung langis niya, hindi pa nagbabawas. Talagang ano pa siya, puno. Kaya lang, yung kumukulo talaga siya. Langis. So, ano, ayan. Sana, ano, eh, ma, eh, magnanais po. Ayan. Oh, pero naman marami naman po nabibilhan ito. At least meron po kayong mga pang-personal na gamit na magagamit nyo po sa pangangailangan. Ayan. So, ulitin ko po, Happy New Year po sa ating pong lahat. Ngayong ilang araw na lang na darating, naway maging masagana po ang ating pamumuhay. Ilayo po tayo sa anong pa mga kapahamakan, mga disgrasya. Ayan, at siyempre sa biyaya, no, na makakaraos po tayo sa araw-araw, ating po pangailangan sa pagkain. Ayan. Salamat po ng marami. God bless po sa ating pong lahat.